Mahirap talaga pag walang sasakyan. Mabuti nga guys at di na masyadong mainit ngayon. So galing pa nga kami ng Divisoria at dadaan nga lang kami dito sa Robinson Ermita para nga bumili ng mga iba pang kailangan namin na wala nga doon sa Divisoria guys. So yun, grabe. So mabigat kasi ang bitbit ko guys. So ayan, nagpahinga muna kami. So andito nga pala kami guys sa kanto ng Pedro Gil at Mabini Street sa Ermita, Manila. Yung tower na yun, yung nakikita niyo yung Palmas Hotel. So doon pa kami galing sa dulo ng building na yun. Doon kami bumaba, nag-commute lang kasi kami para lang nga makapunta dito sa Robinson Ermita. Gawa ng may bibilhin kami guys. Alright, yan yung kabaan ng Mabini Street guys, ito. So konting lakad pa kami guys. Nagpahinga lang kami ng konti kasi nga, wow, bigat ng dala ko. <laughs> So yun, larga ulit tayo guys. Kaya ito nga guys, dahil medyo talaga mahirap yung mga sitwasyon na ganito, yung mamimili ka sa Divisoria dahil nga sa business mo, then wala kang sasakyan, so napakahirap ng sitwasyon na ganito. So kaya nga guys, pinaplano ko or pinapangarap ko din na sana magtuloy-tuloy na at kumita na muli itong aking page para nang sa ganun guys, kahit papaano talaga makabili na rin tayo ng kahit mumura yung sasakyan, at least may magagamit tayo sa ating business. Katulad dito, so hindi na masyado mahirap para sa atin yung transportation na ganito.
Mahirap.